91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Andito na naman, present to present, never uma-absent, ang inyong kumareng dakilang pakialamera.
MakiRena!
That's me, live the live nationwide, worldwide, and uniwide. Para pakialaman na naman ang isang pinagdaraanan at problema ng ating kapitbahay. Dito pa rin sa MAKI-Alam. Handa na ba kayong dumamay sa problema ng ating kapitbahay na may pinagdaraanan sa buhay? Kung ready na kayo, tayo na at pakinggan. At makialam sa problema ni Barbie ng Pasay City. Maring Maki, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Barbie. 27 years old po ako ngayon at may kinakasama po akong mas matanda sa akin ng 20 years. Mare, damang-dama ko ang pagmamahal at pag-aalaga sa akin ng sugar daddy ko. Sana all may asukal de papa. Kaya umabot din kami, Maring Maki, ng 3 years. Kaya lang mare, naging marupok po ako. Sa sobra kasing kabaitan ni Sugar Daddy, na-bored ako sa kanya. Kaya naghanap ako ng thrill at excitement sa piling ng iba. Mare, noong nilandi ako ng katrabaho kong si RJ na halos kasing edad ko rin, nakipagtsorbahan agad ako sa kanya. Agoy, ano nangyari? Nakipagtsorbahan agad ako sa kanya at hindi lang yon, nangyari pa yon ng paulit-ulit. Sobrang nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko that time, Maring Maki. Pero syempre at the same time, nagigilty rin ako kaya kapag kasama ko si Sugar Daddy, bumabawi din naman talaga ako sa kanya ng chorva. Hanggang sa dumating sa puntong nabuntis na po ako, Maring Maki. At ngayon nga nalilito ako dahil halos sabay lang si Sugar Daddy at RJ sa pag chorva sa akin. Bakit binulong pa? Hindi ko alam ang gagawin ko, Maring Maki. Dalawa silang dumadali kaya hindi ko na alam ngayon kung sino ang daddy ng aking baby.
Mare, ano po bang dapat kong gawin? Payuhan at makialam ka naman sa pinagdadaanan kong ito. Maraming salamat po in advance. Ako po si Barbie ng Pasay City. Ay, nako! Nako, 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 nako. Yan ang sabi ng pabo. Nung ginawa niyo ba yan, Maring Barbie, nandyan ba ako? Bakit sa akin mo tinatanong kung anong gagawin mo ngayon? Mare, ano ba yan? Multiple choice? Ginawa mong multiple choice yung pagpili si daddy ni baby eh. Kaloka ka eh. Paano kung none of the above? Uy! None of the above, ibig sabihin marami sila. Aba! Ang kati-kati! O sige, eto na. Maring Barbie, nandyan na tayo. O, ayan, sige. Fast forward na tayo sa problema mo ngayon. Andyan na tayo. Lito ka ngayon at di mo alam kung sinong daddy ni baby. Kung si RJ ba o si Sugar Daddy. Pero anong plano mo ngayon? Magpapakatotoo ka ba sa kanila o ililihim mo na lang talaga? Alam mo kasi, Maring Barbie, para sa akin ha. Ito para sa akin lang ito. Total, pinapahintulutan mo naman ako makialam sa buhay mo. Para sa akin kasi importante talaga ang pagiging accountable sa mga ginagawa nating desisyon sa buhay. Ano ba yon? Yung pagiging accountable, yung tipong kahit anong mangyari, pabor man o hindi pabor ang maging resulta dyan sa desisyon mo, eh maninindigan ka. Paninindigan mo kung ano mang mangyari. For better or for worse, kahit anong mangyari, paninindigan mo. Yun yung pagiging accountable, mare, ha? Kaya lang kasi sa atin, hindi ganun ang nangyayari eh. Karamihan ganito eh. Kapag ka naging pabor lang sa atin yung resulta ng ginawa natin, yun lang yung kaya nating panindigan. Pero kapag nalagay na sa alanganin ng lahat, doon tayo namomroblema. Diba? Doon tayo nagsisimulang malito, mamroblema. O, parang gusto na nating takasan agad. Ganun. Hindi ganun yun eh. Oo. Pabor man o hindi pabor, basta pinagdesisyonan mo, ikaw ang nagdesisyon, ikaw ang gumawa, ikaw ang gumawa ng aksyon. Dapat maging accountable ka doon kahit anumang maging resulta. Hindi yung paggaskul-gaskul ka kumilos, di ba? Nagdedesisyon ka ng ura-urada. Hindi ka naman pala sigurado. Ayan, chumorba ka ng chumorba. Yan tuloy, di ba? Nabuntis ka. Ngayon, lito ka. Hindi mo alam ngayon kung sinong ama. Sarap na sarap ka eh. Diba? Sarap na sarap, nakakalimot. Ganun pala, pag may masarap, nakaka-amnesia bigla. Nakakalimot.
O, Mare, panindigan mo yan, di ba? Future ng anak mo na ang nakataya dito, Mare, ha? Kung ako sa'yo, kahit mahirap, aminin mo yan sa jowa mo, kay Sugar Daddy. Sabihin mo yung totoo na hindi mo alam kung sino ang ama. Huwag mo silang pagmukhaing tanga. Sa totoo lang. Siyempre, kapag lumabas ang bata, for sure, malalaman mo agad kung sino ang ama niyan, di ba? Kung sino ang kamukha. Makikita mo naman yan eh. Pero ngayon, anong plano mo? Yan ang tanong ko sa'yo. Hindi mo ba aminin sa jowa mo na nagloko ka? Ano, tuloy ang sustento kahit nagloko, ganun? Mangilabot ka naman sana, Mare. Ano? Kahit masakit, kahit mahirap, panindigan mo. Aminin mo yung totoo. Ngayon, kung ano maging desisyon ni jowa mo, tanggapin mo. Ginawa mo yan eh. Ikaw may kasalanan yan. Sabihin mo rin kay RJ ang sitwasyon mo ngayon. Baka matulungan ka rin niya. O, di ba? Sabay kayong magresolba ng puzzle. Nung araw na ito, di ba may nangyari sa atin? Nung araw na ito, chumorba ka rin sa kanya. Kayo mag-calculate. Sabihin mo kay RJ yung sitwasyon mo kasi isa rin siya sa mga gumawa niyan eh. O, di ba? Contributor. Contributor yarn. Distributor, ganun. Taray no, parang inuman lang, may ambagan. May ambag si Sugar Daddy, may ambag din si RJ. O, ayan ang napag-ambagan ninyo, bata! Nakakaloka kayo. Check lang natin ha, check natin. Paglabas ng bata kung sino talaga ang ama. Pero sa ngayon, Mare, panindigan mo desisyon mo, kahit mahirap, kahit masakit, umamin ka. Ginawa mo yan eh. Nakakaloka ka! Pinapahirapan mo pa kami ngayon, parang may pa-quiz bee pa ngayon kung sinong ama, ano, multiple choice na yan. Matching type, fill in the blanks, enumeration. Ikaw lang din makakatulong sa sarili mo, Mare. Ikaw lang din makakaresolba ng problema mo. Ang sa akin lang dito ay payo lang, ano? Damay lang ba? Again, nasa sayo pa rin yan, ha? Ayan po si Maring Barbie na pinabula na naman ng bibig ni Maki. Gargle muna ako. Ayan, Mare, Maring Barbie lang madadamay ko sa'yo, ha? Maraming maraming salamat. Pinahintulutan mo ako makialam sa pinagdaraanan mo ngayon. Sa ating mga kapitbahay, kung meron din kayo pinagdaraanan sa buhay, gusto nyo rin aking pakialaman, abay willing na willing naman akong makialam. Send lang kayo ng inyong storya sa aking FB page, DJ MakiRena on Facebook. Mag-follow lang kayo at mag-message kayo sa akin yung mga story. DJ MAKIRENA. That's my Facebook page. Pwede rin sa email, djmakirena@gmail.com.
91.5.